Sinabi nyo kanina wala kayong pagkain, no? Bigyan kayo ng 100, pangbili nyo bigas. Ha?
Ayun. Thank you.
Pabili nyo bigas, ulam nyo.
Thank you, kabayan.
No? Tayo kumukuha ng pagkain.
Yun lang, wala. Sa accommodation lang talaga. One day, one eat. Day, one eat.
Na, i- ilang buwan na kayo dito sa Saudi Arabia?
Ah, ano pa lang, wala pang buwan.
Wala pang buwan.
Ayan, shout mo na. Nag ako, basig na ako.
Three weeks pa, three weeks.
So ano sa pa- anong pakiramdam na nakarating kayo ng Saudi Arabia?
Ah, masaya na malungkot.
Masaya na malungkot.
Mm.
Ikaw sir, sa tingin niyo magkano sahod niyo dito?
Halo-halo.
Sapat ba yung sahod mo dito?
Sapat po.
So nakasahod na ba kayo?
Hindi mo yan, Mike.
Wala pa eh.
Hindi pa eh.
Wala pa. Wala pa sahod.
Pero,
So saan kayo kumukuha ng pagkain?
Yun lang, wala. Sa accommodation lang talaga. One day, one eat. Hirap.
One day, one eat.
Mm.
Sobrang hirap.
sideline pare.
So, kailangan nyo lang talaga magtiyaga dito sa Saudi kasi ganun talaga.
Mm.
So, ganyan talaga. Magkano yung expect nyo na sahod nyo nung nag-apply kayo?
Ah.
Sa 30 plus.
30,000 pesos.
Mm.
Sapat sa kikita, ano, papadala sa Pilipinas.
Pwede na rin.
Pwede rin kaysa sa...
Pwede na.
Kaysa magtambay.
Mm.
Oo, dapat. So, anong pakiramdam trabaho dito sa tingin nyo? Nag-training na ba kayo?
Oh, pare, training na kami.
Training na kayo?
Mahirap ang trabaho. Minsan, kaya rin.
Pero kaya. Yung dumating yung bagong taon, ah, ano sa pakiramdam? Na-homesick ba kayo?
Ah, siyempre malungkot eh.
Homesick, siyempre eh.
Malungkot.
Malungkot.
Yung talagang hinahanap namin sa Pilipinas. Kaso trabaho pinunta namin dito eh.
Oo.
Ay hindi yung kabayaran siguro.
Oo. Medyo makulit ka, no? Sige ko lang. <laughs> Ikaw, anong pakiramdam na dito ka nag-New Year, tsaka nagpasko?
Ma, siyempre malungkot.
Malungkot. Umiyak ka, umiyak ka.
Hindi po, hindi.
<laughs> so, ano sa ano naman, ano nyo? Ah, tingin nyo, kaya nyo?
Diba?
Kayang-kaya nyo dito sa Saudi.
Kakayanin para sa pamilya.
One month pa lang kayo, di ba? So, sinabi nyo, di ba wala kayong, sir? Ikaw, sir, sa tingin mo, kaya ba?
Kaya naman, sanay na.
Sanay na. Ah, sanay ka na, nag-abroad ka na dati? Ah, ex Korea.
Ay, abroad yan eh. Korea yan eh.
So, di sinabi nyo kanina wala kayong pagkain, no? Bigyan kayo ng 100, pangbili nyo bigas. Ha?
Ayun. Thank you.
Pabili nyo bigas, ulam nyo.
Thank you, kabayan.
No?
Hindi lang bisyo.
Kasi naramdaman ko rin kasi kayo nung bago ako dito eh. Ganyan din ako nung ano, halos wala pang sahod. Siyempre, hindi pa kayo sumasahod, di ba?
Mm.
Tama. Expected nyo kailan yung sahod nyo?
Hindi namin din alam, wala pang ano eh, update ang kumpanya sa amin.
Hindi natin alam eh.
Oh, so, yan, pandagdag nyo pambili ng ano, bigas. So, ipaghati-hatian nyo na lang lima.
Thank you, kabayan. Thank you, thank you.
Salamat po.
Kasi ano eh, ramdam ko kayo kasi nung bago kami. Kaya na ako pag may mga bata.
Salamat.
Ay, tiyaga lang, tiyaga, kayang-kaya yan.
Salamat, salamat.
Ha, boss. Ah, yan, brother. Ah, sige.
Thank you po.
Mag-ingat kayo dito ha. Sa, kita-kits tayo bukas.
Sige po, bukas.
Okay? Oh.
Bukas ulit.
Okay. Anong shoutout mo muna yung ano?
Shoutout sa Pilipinas dyan! Welcome to Jeddah.
<laughs> Parang malungkot ka eh.
Mahirap.
<laughs> Bigla ka nalungkot. Ikaw, shoutout mo yung ano mo.
Shoutout sa mga brad dyan na Tau Gamma Phi at Tau Gamma Sigma.
Hindi mo pinashoutout yung asawa mo, anak mo. <laughs> Ikaw, shoutout mo.
Wala na po.
<laughs> Bakit? Para, parang naiya ka.
Okay lang po.
Ikaw sir, shoutout mo yung pamilya mo. Para malungkot ka eh.
Mm, Hindi naman, okay lang.
Sakto lang. Ikaw sir, shoutout mo yung ano.
Kaya ako yung Shoutout sa pamilya ko sa Pinas.
Ayan. Yan lang. Mahal na mahal ko kayo. Ganon, dapat. Ah, sige Brad, doon na lang ako sa inyo ha. Ingat kayo.
Sige, sige, sige. sige.
Salamat po.
Thank you, salamat, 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 salamat.
Sige. Sige, wala problema yan. Napakamalit na bagay niyan sa ano. Kikitain natin yan sa vlog. Okay? Kita tayo bukas.
Sige po, salamat.